Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Maglulunsad ang Pilipinas, Estados Unidos at Japan ng Humanitarian Assistance and Disaster Response Exercise bilang bahagi ng kasalukuyang multilateral activity ng tatlong bansa. Sa inilabas na Joint Vision Statement nina Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., US President Joe Biden at Japanese Prime Minister Fumio Kishida, nangako ang tatlong pinuno na mas palalakasin pa ang kooperasyon sa pagtugon sa mga sakuna at pamamahagi ng tulong sa mga nasalanta. Kaugnay ito ng pagpapalakas ng maritime domain awareness katuwang ang mga kalapit na bansa sa Southeast Asia. Isasagawa ang mga exercise kasabay ng mga kahalintulad na aktibidad gaya ng gaganaping Balikatan 2025. Maglulunsad din ang Pilipinas, US at Japan ng Trilateral Maritime Dialogue kung saan pagtutuunan ng pansin ang iligal at walang habas na pangingisda sa mga karagatan. Nangako naman ang US at Japan ng suporta para sa pagpapalakas sa kapasidad ng Philippine Coast Guard. Nauna nang nagbigay ang Japan ng 12 sasakyan sa Coast Guard na susundan pa ng 5 dagdag na sasakyan sa Pilipinas. Plano rin ng US na imbitahan ang mga miyembro ng Coast Guard ng Pilipinas at Japan upang magpatrolya sa Indo-Pacific ngayong taon. Nakatakdang bumisita sa bansa sa susunod na linggo ang Foreign Minister ng Singapore para pag-usapan ang pagpapaigting ng kooperasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Inaasahang dadalaw sa Pilipinas si Singapore Foreign Minister Vivian Balakrishnan mula 15 hanggang 17 ng Abril. Ayon sa Department of Foreign Affairs, kasunod ito ng isinagawang informal consultations on the Philippine-Singapore Action Plan noong Pebrero kung saan pinag-usapan ang posibleng pagtutulungan sa sektor ng enerhiya, climate change, kalusugan at maritime domain. Magkakaroon din ng kaugnay na bilateral meeting sina Balakrishnan at Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo. Noong nakaraang taon, bumisita si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Singapore at hinikayat ang mga negosyante doon na mamuhunan sa renewable energy sa Pilipinas. Inalok niya ang mamumuhunan dito ng 100% equity sa paggamit at pagdevelop ng solar, wind, hydro at ocean o tidal energy. Itinanggi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na may nabuong gentleman's agreement sa pagitan ng Pilipinas at China hinggil sa issue sa West Philippine Sea noong panahon ng kanyang panunungkulan. Sa isang press briefing, sinabi ni Duterte na hindi gawain ng isang presidente ang pumasok sa ganitong uri ng kasunduan. Anya, walang sinuman sa Pilipinas, maging ang Korte Suprema, Pangulo o Kongreso, ang maaaring magpahintulot o ibigay ang anumang bahagi ng teritoryo ng bansa. Dagdag pa niya, ang tanging naaalala lamang niya na napag-usapan nila ni Chinese President Xi Jinping ay ang status quo order kung saan hindi papayagan magpatrolya sa West Philippine Sea ang mga armadong puwersa ng magkabilang panig para maiwasan ang tensyon at digmaan.
Kung ito man anya ay maituturing na gentleman's agreement, layon lamang niya na mapanatili ang kapayapaan sa lugar. Ayon kay Duterte, katatanggap lamang niya ng mga dokumento ng Malacanang ukol sa mga foreign policy at nais muna niyang i-review ang lahat ng mga kasunduang ito. Giit pa ni Duterte, sinabi niya sa Pangulo ng China nang magtungo siya doon na kukunin niya ang mga bahagi ng South China Sea na pag-aari ng Pilipinas na hindi nito sinang-ayunan.
I said, Mr. President, we would insist that China Sea, or not the whole of it, but there is a part of the China Sea that belongs to the Philippines. Ito ang sagot ni Xi Jinping. I am afraid you cannot do that. Sabi ko, why, Mr. President? Diniretso ko na siya. I will get it from that portion of the Red China Sea that belongs to the Philippines. Sabi niya, please do not do it. For the life of me. We are friends and I do not want to destroy that friendship. So what is in your mind, Mr. President? Sabi niya, because it would be trouble.
Walang pwedeng construction materials that can be brought to the BRP Sierra Madre and only food and water. Yun daw ang content ng agreement.
As is where is not.
Yeah, so,
You cannot bring in materials to repair and improve.
okay. So, totoo, Mayor, na merong agreement.
Wala yan. Totoo yan. No agreement. As is where is.
So, bawal ang construction materials.
Well, ganun. As is where is nga. Kasi kung Sierra Madre pa lang, if allowed, matagal na na-repair yan, nakauwi na yan dito.
Epektibo na sa Mayo 2 ang adjusted work schedule ng mga kawani ng mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila. Ayon kay San Juan City Mayor Francis Zamora na siyang tumatayong presidente ng Metro Manila Council, napagkasunduan ng konseho na gawing alas 7 ng umaga ang pasok at alas 4 ng hapon ang uwian sa lahat ng lokal na pamahalaan sa rehiyon. Iniurong ito mula sa orihinal na schedule na Abril 15. Ito anya ay para makapaghanda ang lahat ng tanggapan sa panibagong oras ng trabaho. Una nang ipinasa ng konseho ang resolusyon ukol sa pagbabago sa oras ng trabaho sa mga lokal na pamahalaan sa rehiyon upang maibsan ang lumalalang trapiko. Ayon pa kay Zamora, nasa 112,000 ang bilang ng mga manggagawa sa mga lokal na pamahalaan sa NCR. Samantala, pinamamadali na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang konstruksyon ng mga mass transit system sa bansa bilang tugon sa suliranin sa trapiko.
Sa iba pang balita, nakapagtala ng phreatic o steam-driven eruption mula sa bunganga ng Bulkang Taal ngayong Biyernes. Sa ulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, nangyari ang pagbuga ng usok ng Taal bandang alas 5:11 hanggang alas 5:24 kaninang umaga. Nakitaan din ang bulkan ng white steam-laden plume sa direksyong patimog kanluran na may taas na 2,400 meters. Nagbuga naman ito ng mahigit 9,600 na tonelada ng sulfur dioxide emission noong Huwebes. Ayon sa PHIVOLCS, epekto ito ng patuloy na pagbuga ng volcanic gas mula sa main crater ng Taal. Dahil dito posibleng masundan ang mga kasalukuyang aktibidad sa bulkan. Nananatili naman ang Taal sa Alert Level 1. Pinag-iingat pa rin ang publiko sa banta ng usok, lindol, ashfall at pagbuga ng volcanic gas, lalo na sa paligid ng Taal Volcano Island na siyang permanent danger zone ng bulkan. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Bench Bondoc, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.